Yung kay Senator Leila, bakit pa niya gagawin yon? Eh, patapos ano na ito eh, magsisimula na yung hearing ano ng ICC. Kung magpa-file ka rito, eh di binack to zero mo na.
Simula na naman. Oo.
Oo, nandoon na eh, 'di ba? Tapos doon makakasigurado ka pa na free from influence, no? Yung mga yun hindi matatakot ng mga paninindak ni Duterte yon. Tapos malayo din yung Davao Death Squad niya doon. Eh dito, andiyan sila eh, di ba? So, pabor na pabor talaga sa ating bansa na litisin yung kaso ni Duterte doon sa The Hague, sa ICC.
Categorically, Prof. Sen, ang sinasabi niyo, let us allow na lang itong ICC to proceed. Kasi sabi niyo nga, no, para magka, ano na rin, magkaalaman na rin at para po magkaroon na ng kumbaga, investigasyon, matuloy investigasyon, matuloy ang kaso at magkaalaman na rin po, sir.
Yes, yun po ang ating panawagan ano, simula't sapul na payagan ng pumasok dito yung ICC na mag-imbestiga sila. Then eventually, kung kailangan damputin niya itong si Duterte tsaka yung mga kasama niya, di damputin na nila. Yun. Ganun talaga. Pagka nagkasala ka, gumawa ka ng krimen, kailangan mong managot. Ganun lang po kasimple yan.